Sargento, naalala mo ba yung sinabi ni Kapitan?
Oh.
May lead ka na ba dun sa ating papasuking kuta?
Anong lead? Yung LED?
Hindi! Yung lead ba? Kung mayroon ka ng nakuha spy na pupunta dun sa rutahan nating area.
Ah, ay, wala pa, Sarge.
Ay, Sarge, kasi malaking pera nakapatong dun. Inano sa akin ni Kapitan. Ay, di ba pinapapuntahan sa atin yung area yun?
Ay, trabaho natin, Sarge.
Oh, Sarge, ayan na pala si Kapitan.
Kapitan!
Oh! Sargento Baranta, Sergeant Pellejera, kumusta yung pinapalakad ko sa inyo? May lead na ba kayo? Paano? Anong nangyari doon sa pinapalakad ko sa inyo?
Kapitan, may lead na si Sarge. Doon sa pinapatrabaho mo sa amin.
Opo, Kapitan.
Sargento Pellejera, anong barangay?
Barangay Dangog-Dangog, Kapitan. Nakita ko na yung kuta nila.
Kailangan bigyan nyo ako ng successful operation within 24 hours. Lintik lang ang walang ganti.
Masusunod, Kapitan.
Tatrabahuin namin, Kapitan.
Kapitan, ayon sa spy namin, nandyan lang sila sa kutang yan. Diyan. Kapitan, kung 24 hour laang naman ang binigay mo sa aming oras, wala na tayong panahon upang magkwentuhan pa tayo.
Uumpisa na namin, Kapitan.
Lulusubin na namin.
Sige. Sige, Sargento.
Tara, Sargento.
Tara! Sarge Pillahera, handang-handa ka na ba sa araw na ito?
Handang-handa na ako, ano man ang oras.
Kasi Sarge, itong taong pupuntahan natin ay hindi basta-basta. Napakalaking patong sa ulo ang taong ito.
Nakahanda ako, Sarge.
Kaya dubling pag-iingat tayo kung sakasakali man. Puntahan na natin ang lokasyon.
Andun, doon ko nakita ang kuta nila.
Sarge, kita ko na ang lokasyon. Ayun yung dalawa. Kailangan nating mahuli ng buo yan.
Oo, Sarge, mag-iingat ka.
Tara.
Kang maingay! Baka tayo madali dyan! Ang ingay mo! Putang ina! Tayo!